Oh! Oh! May parking nga naman sila sa loob. Dito lahat nakapark sa kahabaan ng kalsada. Pinalis lang sila para hindi naman nakahambalang dito. Magandang umaga sa inyong lahat. At nandito ngayon ang Special Operation Group ng MMDA sa kahabaan ng Biak na Bato at sakop ng Quezon City. At ito na daanan itong isang sasakyan na nakapark mismo sa pinakakanto nitong Biak na Bato sa kanitong Makupa. Ang allowed sa pagpapark ng sasakyan dapat 6 na metro magmula sa kanto hanggang dito. Ang activities ngayon ng team, itong mga illegally parked vehicle dito sa kahabaan ng kalsada, katulad nga nito. Sa ilalim ng obstruction, ito nga mga sasakyan na nakapark dito sa kahabaan ng kalsada. At ang isa naman, itong mga obstruction, halimbawa dito naman sa sidewalk na daanan ng mga tao. Bibigyan ko kayo ng sampol. Halimbawa nga nakapark kayo dyan sa pinakakanto. Halimbawa dito ako nagmamaneho. Diba? Hirap na nga makita yung kasalubong at hirap kumanan. Oh.
Kaya yan ang dahilan. Huwag kayong magpa-park dyan mismo sa pinakakanto. Kung halimbawang dito kayo nakapark, ayan, mga 6 na metro. So kitang-kita na yung sasakyan pagkanan nyo dyan. Nasa kanto tayo ng Maria Clara sa kanitong Banawe. At yun ang Orthopedic Hospital. At ito, at nadaanan itong, ayan, mismo sa kanto. Matitikita na yan. Ambulance.
Boss, bawal ba waiting ng
So lahat dito ay pag walang driver ay matutow. Pulasan na yung banda doon sa unahan, no? Ang dami nito. So yung mga maiiwan dito sa sasakyan, mahahatak. Ito mga sasakyan na ito ay dito mismo sa pinakaharap. Ito, walang driver. Ayan. Ito naman, may driver, kaya matitikitan na lang. Sir, good morning. Mayroon bang parking dito sa loob ng mga motorsiklo?
Wala po, sir.
Wala. Ano lang nakakapark dito sa loob?
Mga empleyado, sir.
Empleyado saka mga doctors.
Mga doktor lang. Sa doktor pa nga lang, kulang na yung parking natin eh.
Ay, yung mga Saan?
Mga doktor.
Sa mga doktor pa lang, kulang na. So yung mga bisita or magdadalaw sa pasyente, wala talaga mapaparkingan.
Wala pong parking. Wala.
So mayroon kayong ina-advise na pwedeng parkingan nila? Kung saan?
Advice namin, McDo, Max, KFC, yun lang po. Kaso, yun lang talaga yung alam namin parking dito eh.
Sari-sariling sikap, maghanap ng parking. Maraming salamat ha.
Yan, ma'am.
Itong mga kumpol-kumpol na motorsiklo dito, ay anantay pa yung mga driver. Yung mga dumating na tikitan at pinalis na lang. Yung mga maiiwan dito na mga motorsiklo or walang driver na lumalabas hanggang ngayon, masasampa sa tow truck.
Sa mga motorista, sandali pagka nakakita kayo ng ganyan, yan ang Mabuhay Lane. Ibig sabihin, yan ay alternate route ng mga sasakyan na gustong umiwas kung sakaling mayroon silang ma-encounter ng mga traffic. So, dito sila dadaan. So, wag niyong paparadahan itong kahabaan ng mga Mabuhay Lane. Dahil pagkahalimbawa walang request ang isang lokal or LGU sa lahat ng syudad o barangay sa Metro Manila, itong activities ng MMDA or Special Operation Group na linisin ang kahabaan ng mga major road, lalong-lalo na itong Mabuhay Lane. Dahil ang MMDA or Special Operation Group ay jurisdiction naman nila lahat yan eh, itong within Metro Manila. Pero hindi basta-basta papasok ang team kung walang request or coordination ang LGU or barangay dito sa Metro Manila. So ito, wala na itong mga driver at isasampa na sa tow truck. Nasa kahabaan ng Del Monte Avenue itong team at nadaanan ito. Nasa kahabaan ng A. Bonifacio itong team at nadaanan itong mga dambuhalang truck dito. Ay, tatakas na yung isa oh. Halos kuha na nila yung isang lane.
Lahat pala may mga driver. So matitikitan lang. So, ginawa lang talaga nilang tambayan itong kahaba ng A. Bonifacio. Ang taas, oh.
Kung lalabas na ho kami doon, basta ang sinasabi namin, ino-operate po namin to, yung mga tatlong bagay na po yun ang bawal. Bawal po ang waiting, bawal po ang mag-stopping, bawal po ang pumarking.
Kaya nga sir eh,
Kaya sabi mo kahit paalis ka na sir, inabot ka namin, nakaparking ka, nakaparking ka pa rin sir.
galing naman ako sir ng pier eh.
Kaya ka lang sinabi mo paalis ka na sir, kasi dumating kami. So gusto mo mag-move.
Hindi po sir, eh. Kumuha nga lang ako sir ng pera dyan sir eh. Kahit ma'am nandyan yung amo na pupunta dito.
Kaya nga sir eh, parang ano dating, kung kailan kami dumating, saka ka aalis. Pero kung di kami dumating, di ka aalis.
Kasi papalis na talaga ako sir, inabutan niyo ako sa patay makina ko, eh, sir, talaga. Eh, sir, mahal po makina ko eh, kaya
Kahit na sir, kaya nga sinabi ko sir, tatlong bagay yan dito. No waiting, no stopping, di ba?
alok ko mali sir.
No parking. Yung tatlong bagay ni sir, nasa iyo.
Kaso nga lang, kaya nga sir, eh,
O, eh, ibig sabihin, intentional yung pag-stop mo dyan, yung pag-park mo sir, intentional.
kaya nga sir, sinignan namin sir, kaya na yan.
Bali, ayaw pa ibigay ng driver yung kanyang lisensya dahil ang kanyang reason, eh paalis na raw siya nang dumating ang team. So, ibig sabihin, pagka hinarangan nyo ang isang kalsada, ay isa ng obstruction yon. Sa mga motorista na mayroong driver sa license, ang pagmamaneho ay hindi isang karapatan, kundi ito ay isang pribilehiyo lamang. Kung halimbawa kayo ay nagkaroon ng violation sa isang batas sa trapiko, kayo ay magmumulta, ganun na rin yung may-ari. At pwede pang masuspende ang inyong lisensya at or pwedeng ma-revoke at pwede ring matow ang inyong mga sasakyan.
What?
Doon pa lang tayo sa truck kanina. Nakita ko na ito eh. Ayan oh, yung project ni Yorme. Ano na, may team na. So nag-U-turn lang yung team dito sa may kahaba ng A. Bonifacio.
Ano to?
Oh.
Yung mga ibang driver, pagka alam na alam yung patakaran, eh binibigay naman kagad ang lisensya. So, walang pagtatalo. Dahil ito, kuha naman na yung isang linya. Ito naman, doble. Meron sa sidewalk, meron pa sa kalsada. So itong ambulance, may driver at ipapasok na lang daw nila.